Yesterday, ganap mga Marcis, bago nga ako umalis ay meron nga dumating na ganito.
To.
Kinabahan pa nga ako ng very very light dahil wala naman ka ako kung order eh. Bakit ka ako may madating sa akin? Wala naman eh, eto nga yung nag-i-email nga sa aking asawa na meron nga daw madating na credit card.
Kin.
O di ba ang sosyal? Ang sosyal lang pakinggan, pero kapag hindi mo nga siya ginamit ng tama ay sigurado mababaon ka talaga sa utang.
Ang. Anyway.
Anyway, inopen ko nga lang ito muna mga Marcis at hindi ko nga muna ito inactivate dahil hindi nga namin muna kailangan.
Gagamitin.
Gagamitin namin ito mga Marcis kapag emergency na emergency talaga. Dahil kung gagamitin lang ito for luho ay naku, sasakit lang talaga ang ulo mo.
Swipe now, stress later.
Eto nga daw yung swipe-swipe lang ay okay na. Kasi pag dumating naman ang due date mo ay talaga naman sasakit ang ulo mo. Lalong-lalo na kapag wala kang inaasahan na pambabayad. Fast forward tayo mga Marcis at andito na nga kaagad ako sa school. Pagkadating ko nga mga Marcis, ako ay nag-attendance nga kaagad. Anyway, eto nga pala ay parents orientation para nga kami aware sa lahat-lahat. Nung umaga sana ako a-attend mga Marcis dahil schedule nga ng grade one. Kaso hindi nga ako nakapunta dahil umalis nga yung aking biyenan at wala nga kasama yung mga bata. Kaya naman sabi ko ay panghapon na nga lang ako pupunta sa grade three.
Yun sa atin kung minsan, kaya minsan po nagagaya ng mga bata. Tama po ba? Number two po, remember that your words becomes is becomes their internal voice. So kung ano po yung naririnig nila sa atin, kung minsan, yun na rin po ang nagagaya nila sa atin. Halimbawa po, sinabi natin na, ay, yung manding bata na yun, ganito, ganyan, ganyan. So, gano'n na rin po yung kanilang nagiging impression doon sa tao na yun. Kaya
Ang sabi nga na ang magandang asal nga ng isang bata ay sa tahanan nagmumula. Dahil sa tahanan pa lamang ay nahuhubog na nga yung tamang pag-uugali ng isang bata. Fast forward tayo ulit mga Marcis at nagpunta nga ako dito sa loob ng bayan at ako nga ay may binili. Dahil kasali si Kulo sa seventh birthday ng kanyang kaklase, kaya naman ako'y bumili na nga kaagad ng regalo.
Dahil.
Sigurado na naman na malalangsan na naman nga ang ating nguso at makakapagsyaro na naman nga tayo.
Char!
Nang makauwi nga ako sa bahay mga Marcis ay buti na lang at may naglako nga ng isda dito sa may amin, kaya naman ako yung napabili na nga rin agad. Namiss na rin kasi namin mga Marcis na kumain nga ng isda. Medyo marami na nga rin itong aking binili para nga pang ulam namin sa hapunan at pangbaon nga sa school kinabukasan. Lagyan ko na nga muna ito mga Marcis ng asin para mababad nga sa ating isda at magkaroon nga ng lasa kapag ka niluto na. Anyway, ang gagawin ko nga lang pala dyan ay isasaing ko nga lang yan sa suka at para nga kinabukasan ay pwedeng pwedeng prituhin dahil yun talaga ang napakasarap dyan. Yan talaga ang kasarapan yan mga Marcis na isasaing mo nga muna sa suka bago kinabukasan ay piprituhin. Bali, maglalagay nga pala tayo dyan ng ilang pirasong bawang, pero sa totoo lang ay napakasarap talaga niya kapag ka maraming bawang. At alam niyo ba na hindi talaga ako kumakain ng bawang every time nga na isinasama nga yan sa mga lulutuin. Pero one time nga ipinrito nga niya yung mga bawang kasabay nga nung isda at nang matikman ko nga ay napakasarap pala. Kaya simula nga nun ay talaga naman kami agawan na nga sa bawang every time nga na ganyan nga yung aming lulutuin. Anyways, pinatas ko na nga ng pagkaganda-ganda itong mga isda para kapag naluto ay hindi nga siya madudurog kapag sinandok na.
Find your height yarn.
O, sa pagkaganda ng patas, parang ayaw nang ipakain. Pagkatapos nga nating ayusin yan, syempre ilalagay na nga natin ang pangmalakasan nating bawang. Sa totoo lang yan, napakaganda talaga ng bawang sa ating katawan kasi iwas high blood nga yan.
Wang. Yan.
Naglagay na rin pala ako ng durog na paminta, depende na nga sa inyo kung gaano karami ang gusto nyo. At syempre, hindi kompleto ang ating sinaing na isda kung wala talagang suka.
At.
At ang gamit ko nga pala suka dyan ay yung sukang tuba na talaga namang napakaasim. O diba? At natural na natural.
Inim.
Timplahan ko na nga rin pala siya ng asin para nga pag naluto na ay may lasa na din. Para manuot na nga rin dun sa ating isda.
Da.
Naglagay na rin pala ako dyan ng dalawang dahon ng laurel. At kapag okay na, itakpan na nga natin para kumulo ka agad.
At. At.
Habang hinihintay ko nga maluto mga Marcis, ako nga muna ay naghigop ng kape at talaga naman ako'y nauuhaw na sa kape. Kape is life talaga. At dahil parang naaamoy ko na nga yung aking ulam na niluluto, eto't binuksan ko na nga rin at tingnan nyo at ako'y natatakam na talaga sa itsura pa lang.
Lang.
Galing tikman mga Marcis ang inyong niluluto para ma-adjust pa nga kung kinakailangan. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless!